Maayong buntag, mga bro, sis. Ito, mag vlog tayo. Pakita ko sa inyo ang mga mutya sa aking kuan ning itagsa. Ito ang mga gamit niya. Ito. Mutya sa buyog. Oh, malaki. Oh, maraming gamit ni. Oh. Lapos pa. Itong isa ay mutya sa ipo-ipo. Ayan oh. Ginawa niyang kwintas. Ipo-ipo. Ah. Ito ay kidlat. Kidlat na bato. Ah. Ito ay porsilas niya. Sa man ni dong?
Kalawakan, mutya sa kalawakan.
Mutya sa kalawakan. Ito. Yan. Ginawa niyang porsilas. Ito ay diamond na blue. Yan, ginawa niya, gawin niyang kwintas. Ito isa. Kanidong sa kidlat man isa.
Mutya na sa kuan. Liso sa avocado.
Ah, ito ay buto ng avocado. Inano niya.
Ang gagmay ani dito.
Yan. Ito ay
Ang tingi ma kuan
mutya ng kidlat. Yan. Ito kahoy na naging bato. Ah.
Tubig.
Ito ay mutya sa tubig. Ginawa niyang kwintas, oh. Maganda. Ito ay pangil ng ahas. Ito. Naging bato na. Ah, ito marami pa oh. Hmm? Hmm? Marami pa. Ay, yun lang ang ipinakita ko sa inyo. Paki-subscribe, paki-like, share naman, paki-follow. Salamat at maayong buntag sa inyong tanan.